Hi guys, good morning. Yan, ang oras po dito sa amin ay nasa 7:20 ng umaga. At nakikita nyo naman siguro <laughs> yan si Mrs. Yan, kanina kasama ko siya na nagbubungkal kami dyan. So, ito lang po yung ginagawa niya tuwing umaga. Puro halaman. Pero maganda naman. Tinanim namin to. Siguro isang linggo pa lang to. Sana mabuhay. Ito rin. Tapos, ito, kahapon, ng hapon, ma'am, saan yung dalawa na yan? Yung parang kulot-kulot. Nasaan? Ah, dito siya. Ngayon, hinukay na naman namin. Kasi nagbago na naman ang isip niya. Dinala na naman namin dito sa likod. Yan, dalawa. Itong dalawa na ito, nandito yan sa parkingan namin ito. Yung dalawa na yan, kaso ayaw ko kasing ilagay dyan. Gusto ko may design siya, tapos may... Kasi pag lumaki po ito, maganda naman po siya. Tapos tatanggalin natin to. Ito pag lumaki kasi ito maganda, tapos ititrim, tapos may mga puti-puti siya. Kasi kapag yung malalaki na yun, masyadong buhaghag. Kaya pinalitan namin kahapon. Maganda naman dito kasi maluwag yung space tapos walang ano. Kaya maganda taniman ito yung isa. Yan. Ito. Tapos mga isang linggo din. Punta tayo dito sa likod. Yan, nagtanim rin kami dito ng kalamansi. Dalawa. Grafted po yan. Yan. Meron tayong sili dahil mahilig tayo sili. Tapos meron tayong kamyas. Yan. Tapos ito, basurahan. <laughs> Ito nagtanim din ako dito ng, ay si Mrs. pala. Yung nagtanim ng kamuting, ano, dahon ng kamote. Yan. Tapos pag ito maganda naman yan pag lumaki mga yan kasi puputi. Tapos ito bagong tanim. Yan. Tapos ito rubber tree. Mams, paano mo to ginawa? Bakit ganito siya? Ano mo? Markot. Ah, minarkot niya. Ito kasi ito. Ito. Imamarkot din sana namin ito. Eh, nakamarkot na to. Ito siya. Pakita ko sa inyo guys. Si Mrs. ang may gawa nito. Yan. Nakamarkot yan. Puputulin na sana to. Ito. Yan. Yan ko guys. So, nagtatanim kasi kami. Yan. Puputulin sana dyan para sabi niya hindi daw to tataas pag ganun-ganun daw. Hindi ko maintindihan. Basta siya yung bahala dyan. Tapos ito. Yan na. Tulungan natin.
Ito guys, yung lupa na to. Medyo mahirap dito sa amin kasi syempre madalang naman yung mga nagsusunog tsaka kasi yung mga basura ito. Kinukuha namin talaga to sa ano. Minsan nagdadala pa ako galing ng Bolinao para lang makakuha tayo ng ganito. Para may pang ano siya kasi kapag walang ganito, naku, paghahanapin ako niyan. Kung saan saan tayo makakuha. Pero ito, dyan dyan lang sa tabi-tabi kapag may mga nagsusunog yan. Ito yung kinukuha natin. Yan guys. Ganito lang. Signal number 1 po kasi dito sa amin, di po kami ano makaalis. Kumbaga walang pasok yung mga estudyante, Lunes kasi ngayon. Ito nilagyan din namin ng Christmas tree ito. Ay Christmas tree ano? Christmas light. Tapos pinutol-putol ko yung mga sanga-sanga niya no kasi ay ano niya yung tawag dito, yung mga dahon niya kasi hindi nakakalabas yung mga ano. Dapat ito kasi maganda. Hindi pa siya nakakabunga pero may mga ano na yan guys oh. Kapag ano kasi hindi napuputol, hindi makakalabas yung mga yun, bulaklak ba yon para magkaroon siya ng bunga. Ayan oh. Kumuha na naman si Misis ng mga panibagong itatanim niya yan. Paano ba yan?
Kalachuchi.
Ano ba tawag dyan?
Kalachuchi.
Kalachuchi? Lumalaki ba yan?
Oh, marami kasi akong palakay, oh.
Ah, palakay.
Dito natin ilalagay.
Yan palakay. Sinasabi guys, punla. Punla ba yan, ma'am? Oh, yan. Mga ginagawa niya pag wala kaming ginagawa dito. Nag-iimbento kami, nagmamarkot-markot <laughs> kung ano.
Ito guys, oh.
Ano?
Ito, tingnan mo, ipakita mo din.
Saan?
Ito, oh, magiging bunga to. Ito yung bunga niya.
Kapag ka ito, ano siya, bumuka na.
Oo.
Tapos, ang magiging bunga, ngayon,
Ito. Ibudbud mo lang dito sa ano, sa ibabaw ng ano.
tapos okay na. Ano ba ang ano nito kapag lumaki?
Oh, yan oh.
Parang hindi naman maganda, parang puro, puro naman kahoy.
May buto to. May buto.
Parang wala namang bulaklak.
Ito yung bulaklak niya.
Ay, ang bulaklak niya. Wow.
Ito guys, ano. Iba yung kulay nito.
Yan.
Doble.
Doble.
Doble na bulaklak. Ito oh.
Oh. Ano yan, ma'am?
Ayan oh.
Binili mo or ano?
Binili ko to.
Ay, wow.
Maliit pa lang to nung binili ko.
Ah, binibili niya guys, maliit. Ngayon binibili niya ng isa, tapos pinaparami niya para <laughs> makatipid. Kasi kapag bibili mo naman po yan ng ano, maliliit, mura pa lang. Ngayon, ang maganda sa kanya kasi marunong siya mag ano, kung ano-ano.
Ito pa siya oh. Iba din yung kulay, iba din yung ano, yung buka nito.
Ah, meron pala na. Oo. Ano yung binili mo rin?
Oo.
O hiningi?
Doble din to eh.
Akala ko nanghihingi ka doon sa kapitbahay mo.
Oo, Hindi ko
Ay, binibili pala. Okay. Ito guys, oh, sa lahat ng mga gustong ano, mamasyal dito sa bahay namin, pwede na kayo manguha dito. <laughs> Alam ma'am, tanungin kita, pwede ba sila manguha pag namasyal?
Oo naman, wag lang ubusin guys.
Ah, wag lang ubusin. Yeah, yes, sabi ko guys.
Meron pa doon, marami yan.
Marami pa? Okay, sige guys, punta na kayo dito guys. Dala kayo ng ano ninyo. Ang kapalit lang po nito yung mga black soil ah. <laughs> Dala kayo ng black soil, medyo mahirap.
Oh, napakahirap kasi yung black soil dito guys.
Oo, kasi ang <laughs> meron dito sa amin, kita nyo naman yung ano namin, puro mga ganito guys. So, graba. Tapos mga bayander. Yeah.
Dapat ito kasi
Tapos meron pa nga po dun, oh, yan. Oh.
dapat kasi ito nakapasok siya.
Ah, nakapaso.
Oo, ganito.
Para. Hindi lumaki.
Hindi, basta dapat lang to nakapaso.
Ano ba? Paano nga, bakit lang siya nakapaso?
Kaso iibahin natin, ipalupa na lang natin.
Ah, okay. Try, ano, mag-try kami guys ng ano na naman, kung ano-ano. Kasi daw nakapaso dapat. Bakit nakapaso lang?
Oo, kasi di ba, oh.
Ah.
Meron din doon nakapaso, hindi ko na siya tatanggalin.
Okay. Sa mga susunod guys yan. Sa mga mahilig sa halaman.
Itutor ko kayo dito sa, ano, sa garden ko.
<laughs> Sa garden. Ang ginawa namin garden <laughs> guys, yung paikot nito, ano, yung ano namin, munting ano, buko, nyog. Yan. Tignan natin. Kasi sayang kasi space. Ang luwang kasi ng space namin dito tapos walang katanim-tanim. Madalang kasi kami dito pumunta. Kapag walang pasok, nakakaisip kami ng kung ano-ano.
Dahil bagyo guys, ito na lang gagawin natin.
Ay, wow.
Hindi sa matulog tayo, tanim na lang tayo.
Dahil bagyo daw guys. Kisa matulog, no? Mag-cultivate na lang tayo ng mga kung ano-ano. Yan guys, grabe kahapon. Pagod-pagod tayo dyan. Naghanap ng black soil. Pero maganda kapag black soil kasi parang bunton kasi siya kaya hindi nasasayang.
Oh, dito kasi sa amin guys, puro ganito oh. Wala kang kukuhanan ng black soil.
Yan, puro ano.
Walang
Black ano lang guys, black rock. <laughs> Tapos ito, inakyat ko pa yan. Lagyan ko ng Christmas light. Diyos ko guys, si Misis ang nakaisip niya kung ano-ano. At tapos ito, maganda to pag lumaki talaga sin. Ibang klase to.
Oo, magiging ganun siya.
Oo. Magiging ganun siya guys. So yun, yung nakikita nyo, yung bahay ng kapatid ko. Yan. Ganyan kalaki. Pero merong ibang klaseng ganito. Hindi siya yung kagaya ng yung isa, yung isang variant, yung parang ganyan lang maliit. Tapos yung isa ito, yung parang ganito siya. Yan. Yan guys, pag mapabunga ko to, punta kayo dito sa amin at bibigyan ko kayo. <laughs> Basta dala kayo ng black soil para <laughs> Mas, anong kapalit?
Kapalit. Black soil.
Black soil. <laughs> Oh, kaya magdala kayo ng tricycle nyo guys. At ano lang, yun lang kapalit. Wala namang, no money involved, black soil lang. <laughs> Sa mga baso-basurahan nyo, kuha kayo ng
Ipakita mo yung pwede yung kapalit doon, no?
saan nandun? Ay, hindi, sa part 2 na yon pagka <laughs> ang hirap, no? Ang hirap na ano, hindi ko naman alam kung anong pangalan ng mga halaman mo.
Yan guys, oh, di ba? Kahapon puting ano yan. Kung ano-anong ano kasi ginawa namin kahapon dito eh. Kahapon kasi puro bato-bato na ganyan. Oh, di ba? Eh, i-shoutout mo naman yung mga kamarites mo doon sa Bolinao, ma'am. Saka naghihintay na sila.
Shout out sa mga kamarites na hindi makapaglaro dahil walang pasok. Hindi kami uwi ngayon sa Bolinao.
Oo, kasi ah, okay. Yan ang update ni Mrs. guys.
Magtanim na lang tayo mga
Kasi ngayon siguro pagka nakauwi sana kami may pasok, meron tayong palaro.
marites.
Pero abangan nyo guys, meron tayong palaro. Siyempre, nagawa ko na yon. Yun yung mga laro ng mga nakaraan. Tsaka ano siya guys, laro nung isang araw. Ayan, no.
Laki ay mataas.
Ha?
Mataas.
Sa tingin ko guys, bukas magbabago na naman ng ano. Magbabago na naman ang isip. Nako. Basta guys ha, tandaan nyo, basta ano, sabi niya naman, pagpunta nyo dito, makakuha naman kayo ng mga ano, yung mga ganito, pwede ba ito ipahingi? <laughs> Pwede naman daw.
Pwede naman. Kukuha lang. Huwag lang buhatin to.
Ah, wag lang buhatin. Ah, okay, ala, ya, lagot ka dyan. Anong kapalit? Black soil.
So,
<laughs> Black soil. Ano guys, yan na, magpapaalam na si Mrs. Bye-bye guys.
bye-bye.
At ano, abangan nyo part 3 hanggang part 1000 to ang pag-garden niya. <laughs> Basta wala kaming ginagawa. Okay, bye-bye guys. God bless. Thank you sa mga nanonood at i-share nyo na rin yung video namin. I-like nyo po ito para sa mga <laughs> kamarites kung ano-ano mga ginagawa.
Sa mga mahilig po sa ano halaman, follow nyo kasi abangan nyo yung mga i-reveal kong mga halaman.
Wow, mga i-reveal.
<laughs>
Mga i-reveal, kinuha mo lang naman sa mga kapitbahay. Inihingi mo yata. Hindi, tsaka mayroon talaga siyang sample ko na sa inyo guys ha. Nandito pa nga. Oh, yan. Tapos dito sa may mga yan, no, marami pa kasi dyan. Yan, yung mga halaman niya talaga marami. Ito pa oh.
Masilip mo lang doon, oh.
Pasilip saan? Yan. No, wag na natin pasilip. Part 3 na lang. Okay, see you. Bye-bye. God bless.